Hindi nga, gusto- ba't ka nagugutom?
Kakagising ko lang eh.
Nagising ka?
Oo, magbabawi.
Magbaba.
Oo, ubusin mo.
<laughs> Kainin mo lahat yan, ubusin mo ha.
Oo. Umpisa ko.
Ha?
Oo.
Oo, o ano, hindi nga, kainin mo to. Ah, kainin mo to.
Oo, kakainin ko nga lahat yan.
Ubusin mo to ha. Ha?
Ubusin ko talaga lahat yan.
Pakita mo, pakita mo sa kanila kung paano ka magbawi. Dali. Ilang araw ka na ba walang tulog?
Pito.
O, pi- <laughs> pitong araw. <laughs>
Ang sakit ng pangako.
Kaya, kaya mo yan, bilisan mo. Oh, pangapat nga eh.
Ayoko na.
Pangapat, pangapat. Oh, pangapat. Oh, pangapat mo.
Ano eh?
Buwabara ba? Buwabara?
Hindi.
Oh.
O, ayan na naman. Ayoko na, pwede na ba yan?
Ano lang?
Gutom na ako eh.
Gutom ka?
Ano masarap na kainin?
Ayun oh, siomay. Nagutom ka?
Oo.
Hindi nga, gusto, ba't ka nagugutom?
Kakagising ko lang eh.
Nagising ka?
Oo, magbabawi.
Magbaba <laughs> Magbabawi ka? Ay, ito pagkain oh. Ano? Kainin mo?
Kainin. Oo.
O sige, sige, kainin mo to, kainin mo to, kainin mo to lahat.
Oo.
Kaya mo kainin to?
Kaya, kayang-kaya ko yan.
Babayaran ko yan. Hindi nga. Kainin mo lahat yan, ubusin mo ha.
Oo, ubusin mo. Oo. Umpisa ko.
Ha?
Oo.
Oo, o ano, hindi nga, kainin mo to. Ah, kainin mo to.
Oo, kakainin ko nga lahat yan.
Ubusin mo to ha. Ha?
Ubusin ko talaga lahat yan.
Sigurado ka ha?
Oo. Walang matitira maski isa.
Walang matitira? Kasi isa, sigurado ka ha?
Oo. Kaso lang wala akong pambayad ha.
Hindi ako magbabayad, ubusin mo to lahat. Ah, ubusin mo.
Oo, sige.
Sigurado ka, ubusin mo to ha. Ha?
Ubusin ko lahat yan ha. Umpisahan ko na.
O sige, ubusin mo, ubusin mo. Kailan, bilangin muna natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito. Magkano yung labing pito, boss? Labing pito. O, five hundred. O sige, five hundred daw. Okay, okay, ubusin mo. Ubusin mo.
Ginto pala to.
Ubusin mo, dali. Okay, bilisan mo. Kailangan bilisan mo ha.
Hindi, siyempre mabubulunan ako eh.
Ay, hindi, bilisan mo. Ano lang kada isang, isang siomay, one minute lang.
Sampo. Oo.
O, game, game. Game, one. O, dire-diretso, dali, dire-diretso. Dali, dali. Bilisan mo.
Isa-isa lang, ang laki na ito eh.
Bilisan mo.
Hindi ko kaya.
Bilis. Yan, dalawa. Dalawa na. Dalawa. Dali, kung ubusin mo lahat yan.
Ako na mag-ano.
Ayan, hawakan mo yan. Kaya mo yan. Pakita mo, pakita mo sa kanila kung paano ka magbawi. Dali. Ilang araw ka na ba walang tulog?
Pito.
O, pi- pitong araw. <laughs>
Ang sakit ng pangako.
Kaya, kaya mo yan, bilisan mo. Naka, nakadalawa ka pa lang, oh. Ay, may, may palamig pa.
Kayang-kaya yan.
Pambila, lugi. Sige, bilisan mo, bilisan mo.
Kalahati lang ha.
Bilisan, ubus nga, ubusin mo nga eh. Ubusin mo. Lahat yan, lahat yan.
Oh, ano?
Yan, dalawa, tatlo na, tatlo, tatlo. Tatlo.
Man, tulungan mo ako man, hindi ko kaya eh.
Tatlo. Tatlo. Oh, ito, ah, pangapat, pangapat, pangapat. Pangapat nga eh.
Teka lang.
Pa pangapat.
Kinukuntin, tigas ng ulo mo. <laughs> Ayaw sumunod. Oh, pangapat nga eh.
Ayoko na.
Pangapat, pangapat. Oh, pangapat. Oh, pangapat. Isa pa. Panlima pa. Panlima.
Kalahati lang, ayoko na.
Ah, ano ka natin? Kaya mo yan.
Ayoko na.
Kaya mo yan. May hinaa pala eh.
Ayoko na.
Tatawa na alam mga jamming mo, bala ka.
Ayoko na, naumay na ako.
<laughs> Ha?
Ayoko na.
Bala ka, wala ka isang daan. Pag di mo inubos to.
Okay lang.
Okay lang, okay lang. Kasi busog ka. Oh, nakailan, nakailan siya? Lima.
Anim.
Oh, lima. Nakalima ka. Kainin mo na. Kainin mo na. Kaya, kainin mo na.
Ayoko na talaga.
Oh, sige, lunukin mo na yan. Sayang yan, oh. Sayang yan. Sayang yan, dali.
Umay ako, ayoko na.
Oh, sayang yan. Sayang yan. Ay, no.
Hindi nga ako sanay eh.
Saan mo? Buwabara ba? Buwabara?
Hindi.
Oh. Oh, buntis ka. Nilo. <laughs>
Hindi, hindi talaga ako sanay pag walang ano.
Pag walang ano,
Pag walang laman yung tiyan ko, kailangan dire-diretso. Alam mo naman yung sardinas challenge ko, hindi ko pinalagpas.
ah, dire-diretso.
Ito pa kaya.
Sayang to, ang dami pa, oh.
Ayoko na nga.
Oh, last na yan. Oh. Nakailan siya, lima? Oh, mahina nila lang. Lima lang. Baka nag-flashback pa kaya hindi mo nalunok.
Hindi, ayoko.
<laughs>
Hindi ko talaga kaya, sabi ko sa'yo. Susuka ko lang yun.
Wala, sayang. Akala ko ba gutom na gutom ko. Gusto mo pumudrip, di mo inubos. Sayang ng pagkain, pambihira.